Gusto mo akong mawala para lang masolo mo si Daddy.
Hindi yun yung sinabi ko.
No. Yun yung ibig sabihin mo. Gusto mo akong mamatay, Colleen. Gusto mo akong mawala para wala ka ng kahati. That's the cruelest thing anyone has ever said to me, Colleen. At ikaw? Ikaw pa talaga yung magsasabi. Hindi ko in-expect na sarili kong ate ang magsasabi sa akin na dapat na mamatay na lang ako.
Hello there, Miss Spellman, Colleen. Jessica, can you please tell Tatay na I'm always thinking of him and I'm always praying for him. Of course. Ate Colleen. Jessica. Tay?
Bunso?
Jessica. Ate Didang, tulungan niyo po ako na ipasok sila sa likod. Jessica, ito pala yung mga damit ko. Kasya naman sa'yo. <laughs> Thank you, ate. Sayaw mo ngayon si Dad.
Jessica, Jessica, I'm sorry. Jessica, please, I'm sorry, I'm sorry. Hindi yun yung ibig ko sabihin, Jessica, please. I promise, hindi yun yung ibig ko sabihin, Jessica. I'm so sorry, please. Please, Jessica, please.
Sa biyahe nga ako, parang okay na si tatay, ang daldal. Si Nino nga, pinapatahimik na eh.
Eh, baka kasi na-excite makita tayong lahat.
Lumakas siyang bigla kasi nakatakas na siya sa poon ng mga impakta.
Please, Jessica! Jessica, please! Jessica!
Hoy! Si Hazel yun ah. Si Jessica?
Di ba parang boses ni Colleen?
Si Colleen nga.
Si Bunso! Bunso!
Colleen!
Oo nga eh. Sige na muna. Ano kaya nangyayari?
Bakit nagkakagulo na naman kayong dalawa? Magkaayos na kasi kayo! Ano ba? Jessica! Bakit ka mangialam?
Kuya Jeffrey, tama na! No! Kuya Jeffrey, tama na! Tama na! Puro na lang kayo away! Puro na lang kayo gulo!
Jessica!
Jessica, wait lang! Jessica! Ayoko na!
Jessica!
I just want to go home! Jessica, please wait! Just want to go home!
Jessica, wait! Jessica, please!
Bitawan mo ko! Bitawan mo ko, Colleen!
Jessica, please, mag-usap tayo. I'm sorry, please.
No! You want me gone, di ba? Fine! Aalis na ako! Ayoko na sa inyong lahat!
Jessica, hindi! Jessica! Jessica, please! Na-realize ko yung pagkakamali ko. I'm sorry, pag-usapan natin issues natin, Jessica!
Colleen! Colleen, ano ba?
Jessica, please!
No!
Jessica!
Jessica! Jessica! Jessica! Jessica! Jessica! Jessica! Tulungan niyo yung kapatid ko! Tulong! Jessica! Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami! Tumawag kayo ng doktor! Jessica!